Nanak. unsa ano man, nanak, kasaya ni mo nagmata nanak. Oy. Papi, good morning. Papi, good morning, anak. Kusog king uwan, anak oy. Papi, kusog king uwan, anak. Grabe, anak. Papi. See, good morning. The time check here is 5 a.m. 5 a.m. So, Miraculous. yun si Papi, guys. Maaga pong gumising. Maaga kang gumising, anak. Gano'n Na man, anak. <coughs> papi. Anong maagang gumising ang bibi ko? Tugan ni Mama Lisa ang si tinood Sige na, anak Say good morning to your viewers, anak Good morning, guys Sa'yo nagmata si Papi, guys Anak, mag-uwan para bagid nina kay baga kay dagong anak

Nga na no, mangkanis papi sa iyo man Kusog uwan anak. Papi kusog uwan anak no. Papi. Kusog uwan anak nagbunok ni hilak bes mama brownie ni nimo anak. Grabe hilak ni Mama Brownie ni mo anak. Talawan kay siya uwan anak. Ang sa to anak. Nagkanoos palagi ng uwan anak. Paminawang uwan anak. Nagkanoos pa anak. Kusog pa kaayo anak. Sakit bito kung kilid anak. Tinood na anak oy. Sakit kayo, anak. Anong sa'yo nagmata si bibi, papi? tug mama, bi. Anong sa'yo nagmata ang bata na ko, eh, Ha? Kaihiyon ka, no? Papi, pwede naman ko ka manghihit <laughs> sa sodong na? Papi, pwede naman ko manghihit sa ang bata na ko? Trapuhan naman kong mama? Ha? <laughs> Pinangga. Pwede sa magpupo ang bata at risod. sa magpupo si papi at risod. ra naman sa mama. Uh. <laughs> ton, gini mong buta ako. rin mama anak. Tinuod bitaw na anak. Ano sa'yo nagmata ang bata, oy? Ano sa'yo nagmatas, si papi? Ah, ni kamang ni mo, oh. La, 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 la. <laughs> Ay, hilap ti anak. Kung manalang hilabot ni mo, anak. Pasagdira na, anak. Mga anak sila, anak. Yan, maaga pong gumising si papi, guys good morning good morning everyone so happy wednesday so kagigising ko lang po mga palangga ito po nadatnan ko po si papi maaga ling gumising naguna pa sa akin yan thank you for watching guys ito lang muna ang update so time check here is 5 am agang gumising ni papi thank you for watching guys